Noong nakaraang episodyo ay aking itinalakay ang paksa tungkol sa problema ng pagkaabala sa pagdarasal ng rosaryo kung saan ang ating imahinasyon ay nagliliwaliw sa iba't iba o kung ano-anong mga bagay. Doon ay binahagi ko ang ilang mga mungkahi mula kay San Luis Maria Grignion de Montfort upang labanan ito. Ngayong araw, aking ipagpapatuloy na ihatid sa inyo ang ilang pang payo ng butihing santo. Manatiling nakatutok at panoorin. Narito pa ang ilang mungkahi ni San Luis Maria Grignion de Montfort upang mapagtibay ang ating debosyon sa rosaryo ayon sa kanyang mismong pananalita. Sabi niya, "Mahal na kaibigan ng rosaryo, huwag makinig sa diablo, ngunit maging matatag kahit na ang iyong imahinasyon ay bumabagabag sa iyo sa kabuuan ng iyong pagrorosaryo na pinupuno ang iyong isipan ng lahat ng uri ng nakakagambalang mga pag-iisip. Hanggang sa abot na iyong makakaya, subukan mong tanggalin sila sa sandaling mapansin mo na sila. Laging tandaan na ang pinakamahusay na rosaryo ay ang may pinakamaraming merito at mayroong higit na merito sa pagdarasal kapag ito ay mahirap kaysa kapag ito ay madali. Ang panalangin ay mas mahirap kapag ito ay ika nga, hindi kasiya-siya sa kaluluwa at puno ng mga nakaiinis na maliliit na langgam at langaw na nagliliwaliw sa iyong imahinasyon, na laban sa iyong kalooban at halos hindi nagbibigay sa iyo ng oras upang tamasahin ang kaunting kapayapaan at pahalagahan ang ganda ng sinasabi mo. Kahit na kailangan mong labanan ang mga nakakagambalang mga isipang ito sa buong rosaryo mo, siguraduhin lumalaban ng mabuti. Tangan ng sandata sa kamay. Ibig sabihin, huwag tumigil sa pagbibigkas ng iyong rosaryo kahit mahirap sabihin at wala kang matinong debosyon. Ito ay isang kakilakilabot na labanan, ngunit isa na kapaki-pakinabang para sa matapat na kaluluwa. Kung ibababa mo ang iyong mga bisig, ibig sabihin, kung ititigil mo na ang iyong pagrorosaryo, aaminin mo na ang pagkatalo mo at pagkatapos ay ang diablo, pagkakuha ng gusto niya, ay lulubayan ka na niya para manahimik. At sa araw ng paghuhukom ay tutuyain ka niya dahil sa iyong kawalan ng pananampalataya at kawalan ng lakas ng loob. Kaya mag-ingat.
Siya na tapat sa pagtanggi sa pinakamaliit na abala kapag binibigkas niya maging ang pinakamaliit na panalangin, ay magiging tapat din sa malalaking bagay. Wala nang mas tiyak dito dahil sinabi ito sa atin ng Banal na Espiritu. Ayon sa Lucas, Kapitulo 16, verso 10. Kaya't kayong lahat mga alagad ni Hesukristo at mahal na Birhen na nagpasya na magrosaryo araw-araw ay maglakas loob. Huwag hayaan ang maraming langaw, gaya ng tawag ko sa mga abala na nakikipagdigma sa iyo sa panahon ng pagdarasal, na ihiwalay ka sa piling ni Jesus at ni Maria na kung saan ikaw ay nasa kanilang presensya kapag ikaw ay nagrorosaryo. Pagkatapos mong makausap ang banal na Espiritu upang masabi mong mabuti ang iyong rosaryo, ilagay ang iyong sarili saglit sa presensya ng Diyos at gawin ang pag-aalay ng mga dekada sa paraang sumusunod. Bago magsimula ng isang dekada, huminto ng isang sandali o dalawa, depende sa panahong meron ka, at pag-isipan ang misteryo na iyong pararangalan sa dekada na iyon. Laging tiyaking hilingin sa pamamagitan ng misteryong ito at sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria ang isa sa mga birtud na higit na nagniningning sa misteryong iyong bibigkasin, o yung birtud na naaangkop para sa partikular na pangangailangan mo. Mag-ingat ng husto upang maiwasan ang dalawang patibong kung saan nahuhulog ang karamihan ng mga tao sa panahon ng kanilang pagrorosaryo. Ang una ay ang panganib ng hindi man lang humiling ng anumang mga grasya, kaya't wala silang maitugon kung tatanungin kung ano ang kanilang intensyon. Kaya sa tuwing magdaraos ka ng iyong rosaryo, siguraduhin humingi ng ilang espesyal na biyaya o kabutihan o lakas upang madaig ang ilang mga kasalanan. Ang pangalawang pagkakamali na karaniwang ginagawa habang nagdarasal ng rosaryo ay ang kawalan ng intensyon maliban lamang na tapusin ito sa lalong madaling panahon. Yung bang lagi kang nagmamadali.
Ito ay dahil itinuturing ng marami ang rosaryo bilang isang pasanin na nagpapabigat sa kanila kapag hindi pa ito nadarasal, lalo na kung ipinangako nila na dadasalin ito ng regular o kaya na ginawaran sila bilang penitensya o pagbabayad sa sala pero pakiramdam nila ay labag sa kanilang kalooban. Ibig sabihin ay napilitan lamang sila. At yan po ang kabuuan ng mga payo sa atin ni San Luis Maria Grignion de Montfort. Kasama ng mga payo sa unang episodyo, naway isaisip at isapuso natin ang mga ito upang paghusayan pa natin ang ating pananalangin ng rosaryo at sa gayon ay makamit natin ang mas kapaki-pakinabang ng mga merito at mga biyaya. At bago po ako magwakas ay nais kong pasalamatan kayo na nagkomento tungkol doon sa unang episodyo na nagbibigay ebidensya lamang o patunay na karamihan sa atin ay naaapektuhan ng mga pagkaabala o tinatawag na distractions sa Ingles tuwing nananalangin tayo ng rosaryo. Kaya magsumikap at magtiyaga lamang tayo na sa awa at tulong ng Diyos ay maiibsan natin ang mga pagkukulang natin tuwing tayo ay nagro-rosaryo. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong araw. Sana'y nakapulutan po ninyo ng aral. At kung ito inyong naibigan, mangyaring mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito. Para sa hindi pa nakapag-subscribe sa aming channel, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa ibaba at ang kampanilya o ang notification bell sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. Gawin ito at maisasama namin kayo sa aming susunod na pamisa. At kung nais ninyo kaming suportahan, mangyaring lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga taga-suporta na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Para sa mga detalye ng paglahok, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.ph www.angtinignipadrepio.ph. At doon po ninyo malalaman kung ano ang tungkol sa mga alagad sa kalinga ni Padre Pio at kung paano po magdonasyon. Kaya lamang ang aming website form doon ay hindi po gumagana, kaya hindi namin matatanggap ang mga impormasyon na ilalagay po ninyo doon. Kaya para dito, mangyaring makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. angtinignipadrepio@gmail.com. At sa punto pong ito ay magpapaalam na po ako sa inyo. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.